Anak ng totong, mukhang hold-upper to ah. Oh, ano naman iniisip mo ha? Mukhang bang hold-upper? Nakikita mo ba tong bag ko? Messenger ako, tanga. Bago nga ang version ni Skusta Clee eh. Ha? Kaya tumigil-tigil ka dyan, di ako hold-upper. Oo ate, no? Busog na ako sa buhok mo eh, no? Hindi na ako mag-aalmusal eh. Ay, hello. Ah, <laughs> yung ano? Ah, yung ano? Oh, yung sa thesis natin, yung thesis. Oo, mahirap na eh, yung pagde-defend. Oh no, yung kay Daniel tsaka kay Ligaya. Hoy! Abay, napakaingay ng mga mga dalagang yun eh. Nasa pampublikong lugar kayo, no? Pumirme kayo, wala kayo sa bahay ninyo, ha? Ooh, Punk's not dead! <coughs> Oh, ayan, ang tanga mo, nabulunan ka tuloy. Punks kasi yun, hindi punks, bobo. Kuya, bayad daw, pasuyong ate. Bayad daw, kuya. Kuya, bayad daw, pasuyong ate. Bayad daw ulit, kuya. Kuya, bayad daw, pasuyong ate. Bayad daw ulit, kuya. Kuya, bayad daw, pasuyong ate. Bayad daw, kuya, oh. Kuya ba? Anong kuya, kuya? Wala nang kuya, kuya, ha? Hindi ako bababa dito hanggat wala kayong sa akin binibigay. Nga ano kayo eh, ha? Pasahero lang din naman ako dito. Ba't di kayo pumunta sa driver at magkapit ng bahay niyo, ha? Ha? Hindi kayo eh, no? Bababa na nga lang ako. Oy, teka, yung sweldo mo! Sa inyo na yan, mga kupal!